Next natin. Sige kuya, sino po ang next natin?
Linlen.
Sir, tinatanong ko lang sir, dumaan daw kayo sa barangay, sir.
Ah. Ay, hindi na.
Ay, kasi ang mapapagalitan kasi kami.
Yun ang sabi. Eh, sorry ha sa mga taga barangay Man of Altavas, Aklan.
Bali, haobrahan man ako resibo. Okay.
At least daya may bumbungan man ko.
Bali, pila gani?
Bali, 15,000, 15 bags nga sinandomeng.
Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Thank you.
Hello!
Ay, Nay.
Hello, magandang hapon. Awa hapon. Magandang umaga.
Magandang umaga. Bakit baha? Saan galing yung tubig?
Ay, ano, sa ano ulan.
Kumusta man kayo dito?
Buti man.
Okay man kayo?
Ah, ano nakakay.
Kuya, nandito lahat?
O sa Banwa ray bahay, adlaw abi.
O, sa tindahan yung iba mo, sir.
Ah.
Alam mo naman yan, di ba?
Ay, sige. Ay, tawagin lang yun nandito, kuya.
Kung hindi makahanap, hindi makakain eh.
Tayo sa Aeta Village ngayon dahil mayroon pong mga nagpadala ng kanilang tulong para sa Aeta Village dito sa Aklan, no? Lalo na dito sa Altavas area. Kaya ngayon, mayroon tayong 25 kilos na bigas, bali 15 man ang family dito. Kaya ito po, tatawagin ng kanilang leader, yung kanilang mga kasamahan. Ah, sige kuya, dito na tayo. Para diretso na tayo, ano? Sige, ikaw na magtawag ha.
Oh, sige. Eh, Jinilin Magbanua.
Distancing pa rin tayo. Okay, sige. Sinilin Magbanua. Ayan. Sige po. Pasalamatan mo po yung ano, sponsor natin. Thank you, thank you.
Thank you lang, thank you.
Thank you.
Ayan, sige. Yan ang bigas mo ha. Okay, next natin, sir. Kaya ba? Walang mister siya? Oo. Ayan.
Sa bukid, mister niya.
Mercy.
Mercy. Ate Mercy.
Ayan. Ayan.
Salamat.
Sige po. Doon ka magpasalamat sa sponsor.
Salamat.
Ah, <laughs> kaya?
Eh, hindi na lang kumain eh.
Sige lang.
Tulungan mo, Neil. Yan, maitabi. Pero si Neil talaga, pagka napapansin ko, pag dalaga yan, hinahatid pa, pero pag matanda, hindi yan hinahatid. Next natin, kuya.
Gado. Sige lang, hapakan lang.
Ayan.
<laughs> Thank you.
Ayan.
Hatid na kita na yan.
Ihatid ka na, Nay.
Oo.
Ayan.
Si Aaron, magbanwa.
Thank you.
Sharon.
Okay. Oh.
Ay!
<laughs> Ikaw na, Day. Yan.
Are ako na.
To.
Uy, madasig ya. Ay, ako dito.
May taga-buhat ikaw, Nay.
Ha?
May taga-buhat. Was sa bukid.
Ay.
Ay,
Bukid.
Doon lang, lang.
hindi. Ilalagay doon. Lagay doon.
Doon na lang, doon.
Oh, sige.
Ah. Nami, ikaw makatali nami.
Ayan. Pasalamatan niyo po muna yung ating mga sponsor, Nay.
Nanay, mas.
Ah, ayan. Kapismas.
Ah, gagawikan?
Ilagay mo sa ilong. Oh.
Salamat gid ang pagtaon ninyo kaamon nga pagtaon ninyo sa amon grasya.
Opo.
Pasalamat namon sa inyo nga pagbulig ninyo kamon.
Aha.
Papansin.
Ayan. Sige po.
Ah, salamat din.
Next natin. Sige kuya, sino po ang next natin?
Din, pamis. Din niya.
Ah.
Tinatanong ko sir, dumaan daw kayo sa barangay, sir.
Ay, hindi na.
Ay, kasi ang ano ng ate, pag may bisita po kasi daw, nadamol daw kayo po sa barangay. Yun ang ano namin sa kay kapitan eh.
Ah. Ayun ang sabi.
Mapapagalitan kasi kami.
Ah.
Kayo lahat ng bisita ng ate,
Ngayon dadaan na doon sa kapitan.
pwede naman kayo dumaan sa bahay ng kay kapitan na sabihin nyo na may nagbigay lang po kayo sa tulong ng ate.
Oo.
Yun lang po.
So anong
Kasi yung pinsan ko kasi nag kanina, akala niya po dumaan kayo doon sa barangay.
Oho.
Kasi yan ang requirements ng barangay ngayon eh.
Ah.
Yung mga may bisita, mga IPs, pumupunta po sa barangay na po.
Ay. Barangay na.
Para may
Ngayon na yun.
Oo.
mag-assist na taga-barangay.
Mag-assist na, isang halimbawa, tanod, kagawad, kapitan, may assist, may ano po, may alalay po kayo na ano, pag pumunta po kayo dito.
Oho. Oho. Oho.
Yun lang po ano sa akin.
I see.
Yung ano ko lang po sa inyo, para susunod pag pumunta ulit po kayo, may assist po kayo ng kagawad at ano, tanod po.
Oho. Oho. Oho.
Yun lang inano ko po sa inyo.
Sige po. Opo. Ano ito ibababa namin or
Eh, pwede na rin po yung baba. Ano nyo na lang po, daanan nyo na lang si kapitan po.
Oho.
Ay, ano nyo na lang, paliwanag. Eh, hindi nyo rin kasi po alam eh. Kaya ganun nyo na lang po.
Oho, oho.
Ganun lang yun.
Oho, oho. Ngayon lang kasi namin nalaman na nag-istrikto na sila dito.
<chuckles> Oo, ganun.
Kasi ang pag Opo, kasi ang ano ko kasi, ang isip ko, siya rin yung tribo leader dito.
Dati po kasi pumupunta kayo dito eh, wala naman. Oo.
Siya rin yung nagkontrol ng mga katribo niyang Aeta dito.
Oo, yun nga sir.
So, doon na kami nagko-coordinate sa kanya.
Yun nga po. Eh, ang nagsabi kasi sir na baga po dadaan muna kayo doon sa inyo para Wala nang ano po sa inyo.
So, ang gusto ni Kapitan na dadaan muna sa kanya po. Ah. Walang problema po.
Walang problema. Kasi alam naman niya yun, eh.
Oho, oho.
Alam niya, eh. Alam na rin ni Toto.
Ah. Oho, oho.
Kaya ina-assist ko rin kasi sila na tinutulungan ko.
Opo. Bali ikaw ay barangay kagawad?
Eh, hindi po. <chuckles> Ako ang may-ari ng lupa po.
Ikaw ano po? Ah, ikaw yung may-ari ng lupa.
Oo, sir. Oo.
Oo, oo. So, anong gagawin natin? Itutuloy lang ba natin ito?
I-ano niyo lang, ituloy niyo na lang sir, tuloy niyo lang sir.
Hindi naman kami mag-ano sa kanila, ibababa lang naman namin.
Tatagal. Oh, sige. Ibaba niyo lang sir, sige sir, okey lang sir.
Ah, sige po.
Sabihin niyo lang sir na anuhan niyo lang na naka
Oho. Sa sunod na lang na kung babalik man kami, dadaan na lang kami ulit kay Kapitan para walang problema.
oo, sir. Oo, yes sir, okey lang sir. Oo, sir. Nag-ano kasi nagtanong si yung secretary ng barangay, eh, yung pinsan ko, daw mamaya hindi daw kayo nagdumaan sa barangay, ay inano lang sir.
Oho. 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 Ay, sige po.
Oo, para ano lang sir, inano ko lang kay sir.
Oho. Ay, sige.
<chuckles> Oo sir, oo sir.
Thank you, thank you. Oo.
Dito ano mamaya isoli ko na lang yung ano,
Ay, ay.
Yung
Ah, sige.
yung sige sir, una ko sir.
Oo. Sige, sa sunod ganito na lang gagawin natin, no? Pag nag-message tayo sa iyo, ikaw na mag-coordinate sa kanila, no?
Hmm.
Kasi ang nasa isip ko naman, eh, yung tribo Aita, ay ikaw yung pinakang kapitan nila dito sa village na to, kaya sa iyo na ako nag-direct.
Oo.
Eh, yun pala gusto ni Kapitan doon, magdadaan sa kanila rin.
Oo, para may mag-assist nga kuan mga oo, mga BSW.
Sige ba? Nga tanod or ano? I see. Okay, sige, sige. Very good. Okay, sige, ibaba na lang natin. Ikaw na lang mag-distribute, kuya, para wala na tayong ano, masunod lang natin yung health protocol.
Oh, sige. Bibing.
Ibababa na lang natin lahat, 15.
Ano?
Tapos ikaw na mag-distribute, no? Ayan. Sige.
Ah.
Dahan lang. Okay. Ikaw na bahala, kuya, ha?
Oo.
15 piraso po yan lahat. Go. Okay. Hindi rin tayo makaalis pag <laughs> dito.
Yan.
Ah, sige na. Pakuha mo na lang sa kanila. Pakuha na na po.
Tatlo, tao may charon tatlo.
Maliliso si sir.
Oho.
Liliso.
Sige. Ayan. Okay na. Kompleto na lahat. Okay. So, ayan mga kapobre. Pasalamatan natin yung ating mga sponsor, no? Si Ate Nida ng Cyprus, 5,001 peso ang budget niya po dito. Si Ma'am Jo Munoz Davis, 7,200 64 pesos. Taga Singapore na ayaw magpangalan, 3,000 pesos. Shout out po sa family Malio ng Aritao, Nueva Vizcaya. Maraming salamat po sa inyong suporta sa programa. At ito na po, nadala na po natin yung hiling ninyo na bigas para sa ating mga kababayan na Ati or Aita dito sa Aita Village sa Altavas, Aklan. Maraming salamat po sa inyo. Magandang araw po. Thank you. Sige po ah.
Thank you gid, sir.
God bless sa inyo. Sige.
Abo gid nga salamat, sir. Abo gid ag salamat kinyo, sir, nga nakatao kamo kaya kaamon.
Oh, hindi na kami magtagal. Oho, welcome po.
Dako namon nga salamat kinyo ron, sir.
Oho.
Thank you gid.
Sa sunod, magdaan na lang tayo sa barangay kung magbalik kami, ha?
Oo, sir.
Para may assist, mag-assist.
Oho, oho. Mag-coordinate na lang tayo. Eh, sorry ha sa mga taga barangay Man of Altavas, Aklan, no, sa official. Akala ko kasi ay si kuya na yung mismong leader talaga ng sitio na ito. So, kaya sa kanya ako nakikipag-coordinate pagka may dinadala tayong mga blessing. So, sige po, sa susunod, idadaan po namin sa barangay, dadaan po kami before magpunta dito. Thank you po.
Sir, thank you gid.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you. Thank you gid.